Paulo Avelino, dahilan nga ba ng hiwalayan ngayon nila Kim Chiu at Xian Lim? Pagtanggap ng dark roles ni Kim Chiu, isa nga ba sa pinagselosan o pinag-awayan nila ni Xian Lim? Bago pa man umamin sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa kanilang tunay na estado at hiwalayan, nauna nang napababalita na mayroong hindi pagkakaunawaan o naghiwalay na rin sina Xian Lim at Kim Chiu. Naging tahimik si Kim Chiu at si Xian Lim tungkol sa mga balitang hiwalayan nito sa kanilang relasyon. Ngunit nagbigay ng pahayag si Kim Chiu noong ma-corner ito ng media. Ayon kay Kim Chiu, ay maayos naman umano ang kanilang relasyon ni Xian Lim. Ngunit sa mga sumunod na interview ni Kim Chiu, iba na ang kanyang mga sinasabi. Ayon kasi sa kanyang naging interview, kung nagpaalam ba siya kay Xian Lim tungkol sa pagtanggap niya ng dark roles sa Linlang. Ayon sa kanya ay hands-off daw umano sila pagdating sa trabaho. At kumukuha rin naman umano si Xian Lim ng mga dark roles, ang iba pa nga umano ay mas malala sa kanyang tinatanggap. Nasundan pang muli ang interview o pagtatanong kay Kim Chiu tungkol sa kanilang hiwalayan ni Xian Lim. Ayon kay Kim Chiu, sa kanila na lamang umano ang mga bagay-bagay tungkol sa mga hiwalayang issue. Ayon pa sa isang source, may mga umiingay o bali-balita umano na may papel si Paulo Avelino sa breakup rumors ngayon ni Kim Chiu at ni Xian Lim. Marami kasi ang kinikilig ngayon kay Paulo Avelino at Kim Chiu dahil na rin sa naging success ng kanilang serye na Linlang. Bukod dito, lagi na ring nagiging tampulan ng panunukso si Kim Chiu tungkol sa usaping ex sa nagdaang episode ng It's Showtime noong Lunes, December four, twenty twenty-three. Nangyari ito sa bagong segment ng A B S C B N Noontime Show na Especially For You, isang dating game kung saan kasama ng contestant ang kanyang ex. Sa isang punto, naging usapan ang tungkol sa paghahangad ng tagumpay ng isang tao para sa kanyang dating karelasyon. Unang tinanong ni Vice Ganda ang co-host na si Vhong Navarro. Anya, pag successful ka na, gusto mo maligaya rin ang ex mo. Successful para pareho kayo. Yan ang naging sagot ni Vhong. Tinanong din ni Vice si Karylle na halatang umiwas. Sabay sabi ni Vice, yun naman ang dapat. We should always wish the best for everybody. Sa punting iyon ay binaling ni Vice ang atensyon kay Kim. Dinig ang reaksyon ng audience at pati ng co-host. Bali-balita ngayon na hiwalay na umano si Kim sa kanyang boyfriend na si Xian Lim. Pagpapatuloy ni Vice sa tanong kay Kim Kung totoong kapag ex mo na ay wala nang nararamdamang concern. Sagot naman ni Kim, totoo naman ang kasabihang I wish you the best kahit di mo birthday. Diba? O diba? Happy birthday! I wish you all the best in life. Kahit walang okasyon, gusto mo yung best para sa tao. Hindi roon nagtatapos ang panunukso ni Vice. Kailan mo huling nasabi yan? I wish you the best. Malakas na tawa ang naging reaksyon ni Kim. Kanina lang nung nag-birthday greeting ako, birong sagot naman ng kasabay niyang tawa. Sa isang interview noong November twenty-seven, tinanong si Kim tungkol sa estado ng relasyon nila ni Xian. Anya, grabe, sa amin na lang muna yon. We'll just keep it to ourselves na muna. Dahil sa mga binitawang salita ni Kim Chiu, lalong naging mainit at talagang pinag-uusapan na hiwalay na sila ng kanyang boyfriend na si Xian Lim.